Sa buong magdamag na pananalasa ng Bagyong Pepito sa Cordillera, higit 300 mm ng ulan ang binagsak nito. Isa nga sa naging epekto nito ang mga pagguho ng lupa sa Kennon Road. 2 linggo matapos mabuksan sa mga motorista ang kalsada, muli itong isinara dahil sa pagguho ng lupa sa Camp 5 Tuba, Benguet. Pero maliban dito, mayroon ding pagguho sa parte ng ginagawang rock shed sa Sitio Camp 6, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet.
Kennon close pa rin siya sa ano pa rin natin ano ongoing yung ano opening nila doon sa may Camp 4 o hopefully within the day din ma-open, pero for ano muna siya, para resident muna.
Pero kaninang tanghali naging one lane passable na ito sa isinagawang clearing operation. Samantala, isinara rin sa trapiko ang ilang kalsada sa Cordillera. Sa Bauko Mountain Province, isinara ang Mount Data section ng Baguio Bontoc Road dahil sa mga pagguho ng lupa at nagtumbahang mga puno. Patuloy rin ang paglilinis ng mga otoridad sa mga batong gumuho sa Ab-Ab Slide, Junction Barlig sa Natonin Mountain Province. Nagtulungan rin ang mga personnel ng PNP, mga opisyal ng barangay at mga volunteers para sa road clearing operation sa Amkawang Sawmill Mount Data Bauko Mountain Province. One lane passable naman ang Baguio Bontoc Road sa Mabay section sa bayan ng Sabangan. Isinara rin ang Ifugao Nueva Vizcaya National Road sa bayan ng Kiangan dahil sa serye ng mga pagguho ng lupa. Ang ilang natumbang puno dumagan sa ilang kabahayan. Nadaganan naman ng natumbang poste ng kuryente at mga puno ang bus na ito sa Banaw Dugong Road. Agad namang nagtulungan ang mga pulis at MDRRMO sa clearing operation. One lane passable naman ang Nueva Vizcaya Banawe Mountain Province Road matapos ang serye ng pagguho ng lupa. Nakikipagtulungan na ang iba't ibang LGU sa DPWH para agad mabuksan sa trapiko ang mga isinarang kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.